Huwag kayo malilito, no? Lamang ang Jakala ngayon, ha? 26-23, no? Okay. So, bola ng PRO. Ayan. Bola ng PRO, mga lods. Ah, di. Ano ba to? Jakala pala. Okay. Okay. Oy, 5 seconds. Uy, nag-tres! Maganda ang tira ni Verbo, ah. Mukhang maganda uwi nito sa ano, mukhang maganda bakasyon, ah. <laughs> Okay, PRO, baba, PRO. Relax lang, haba ng oras eh. First quarter pa lang yan. Okay. Ayan, oh. Ayan na, si Yap, bumanat na. Oh! Counted.
Sinong naka-5 kay Sir Gold Kirao?
Bumaba na dyan si Cheryl Dilao, galing dito kanina sa cover court.
Copy, copy.
Sino bang bunot, pre? Sinong bunot? Sinong bunot? Sinong bunot? Shout out sa pinuno. Meron tayong guest. <laughs> Ayaw, ayaw. <laughs> Uy! Tumitira yung babae dun, ah.
Huwag kayo pumasok sa linya. Umupo kayo dyan.
Opo kayo, opo, opo. Team Jakala, opo.
Pumasok kayo sa linya. Matitechnical kayo dyan. Coach, yung mga player ng Jakala.
Ito yung, ano, PRO, no? PRO. Jakala. Medyo, ano, pawis na si Boss Paler, oh. Okay, ah. Lamang ngayon ng ano, ang Jakala sa PRO. Ayan. Ayan. Lamang yung Jakala ngayon, mga lods, ha. Okay. Ay, okay. Okay. So, yun lang muna, mga lods, ha. Lamang ang Jakala. Okay. Ayan, ayan. Ayan, ayan.
Sure win na Jakala dyan. Oo nga, medyo ano, medyo lamang ang Jakala, no? Lamang ang Jakala. Okay, lamang ang Jakala. Alright. Okay, bola ng Jakala.
Bagunas to Tandayo. Tandayo to Alpanta. Alpanta,
Talaga?
5 minutes and 24 seconds to play.
Ito, matinding laban to mga tol, ha? Gitgita na. Sinasabi ko sa inyo, no? Hindi pumapayag ang PRO na matalo sila.
Bola ng
No? Hindi rin pumapayag ang Jakala na matalo, no? Kaya
5 minutes and 47 seconds.
Okay, okay. Tandayo, Tandayo, Tandayo. Hawak ni Tandayo ang bola. Drive, drive. Bagunas, Bagunas, sayang. Tinira ni Bagunas, pasok. Talagang tsamba lang ng ano, no? Medyo may laro tayo ngayon ng ano, Jakala, mga lods. Oh, kasi ang laki na lamang nila, no? 54-45, no? Lamang ang Jakala. Okay. Nagsisikap din naman talaga ang PRO. Ito yung panlaban nila, malaki yan. Pero hindi nakakaporma dahil nakaka-foul ng foul. Okay, number 10. Baka lahat kayo mag-graduate, ha? Oh. Tatlo na. Tatlo, baka mag-graduate kayo lahat. Yari kayo sa PRO. So, yung 54-45, no? Ganun pa rin, 54-55. Lamang ang, ayan.
Okay.
PRO bola, PRO. Oh, wala nang tao sa ilalim. Counted pa rin, counted. Foul counted.
Alpanta. Substitution. Sino? Revita ka, Yapin. Penalty na, penalty na rin.
Uy, maluwag. Konti na lang ang lamang.
Okay, Tandayo. Tandayo. Good. Amonso. Amonso. Amonso to Alpanta. To Tandayo. 8 to shoot. 6, 5, 4, 3, 2. Okay, bola ng PRO.
Oy, dalawa, dalawa, dalawa! Dalawa. Matindi pa. Matindi pa ang kailangan ng Jakala. Malayo pa, ano ba? Oh, talagang naka